For today's video nga pala guys, ngayon nga pala yung araw ng ika-40 days ng aking ate, no? Simula na siyang kunin sa amin ni Lord. Kaya ayan, nagsama-sama kami ng mga pinsanan ko at mga pamangkin para ipagdaos at ipagdasal siya sa kanyang puntod mamaya. At dito kami nagsama-sama dito sa bahay ng aking nanay sa Midland. At likas sa ating mga Pilipino na mahilig talaga tayo mag-video, okay? At ito nga, paalis ka na nga kami dito guys. Mga pamangkin ko, ayan, gusto daw nila muna mag-video-video dyan. At ang gaganda nga pala ng mga pamangkin ko at manang-mana sa akin. <laughs> At syempre ayan, mga pinsan kong iba gusto na rin sumama, nandito na rin sila. So ito si Chris, di alam ko na problema kung saan siya sasakay. Syempre doon tayo sasakay sa L3 ng aking pinsan. At ayan nga guys, oh, dito nagsama-sama kami. Ayun, si mama, mukhang may sinubo pang kung ano-ano. Ayan, kaway-kaway muna kayo bago tayo umalis. At malapit nga lang pala guys ang Holy Garden dito. At ito, dumating na nga kami sa 30 minutes naming pagbiyahe. At tingnan nyo naman guys, napakaganda dito kung nakarating na kayo dito sa Holy Garden.
Wow.
Ito po pala guys ay sa Canlubang. At malapit ito sa Barandal yung Holy Garden. Ito guys, napakaganda. At syempre dumating na rin yung tatay ko, ayan o, ang kanyang malupitang e-bike na kulay green. Sa malupit na invention. Ayan guys, kung natatanaw nyo, napakaganda. At kitang-kita nga pala yung bundok na Makiling dyan. Kung nakarating na kayo dito guys, tamo, napakaaliwalas ng lugar nito.
Wow.
Open area siya oh. Kung makikita nyo, ang ganda. Pati yung mga libingan ng ano, maayos, malinis. At malawak yung matatanaw mo. At ayan nga si Papa, hinahanda na yung gagamitin para doon sa pagdadasal namin kay ate. At ito nga ang puntod ni ate ngayon, oh. Maganda na at meron ng tanim na Bermuda grass. Ayan. At maya maya guys, ay pagdadasal na rin namin siya. Ayan, nasa paligid, tambay-tambay lang muna ang mga ibang pinsan ko dyan. Tanaw-tanaw lang sa paligid kasi napakaaliwalas nga. At ito nga guys, oh, naghahanda na si tita para ipagdasal si ate. At medyo makulimlim nga ng mga oras na yan. Kala namin uulan kaya nagmamadali kami dyan para ipagdasal na si ate. Ayan, sa kasalukuyan nga kami natutulala ni Mrs. at tinatanaw nga yung ulan doon sa may Makiling at mukhang aabot dyan sa amin. Pero yung mga ilang minuto ay at nagdasal na rin si tita dahil baka abutan kami ng ulan. At ayan nga guys, oh, nakikita nyo makulimlim na doon sa dulo. Pero napakaganda ng area, maliwalas. At ayan nga si Kuya Kian, nakita ko ano kayang iniisip to, mukhang malalim ah. <laughs> At nag-family picture na rin kami dyan dahil uuwi na rin kami. Kaya guys, maraming salamat. Thank you for watching. Follow and share.